Oh, stroke. Mga stroke, magpuputol tayo ng kuko. Oh, stroke. Stroke NOS, 6 years. Putol tayo ng kuko. Ito naman. Tapos na. O, kaya, kaya, kaya. O, stroke NOS, 6 years. Sa awat tulong ng ating Panginoon Diyos. Amen. Na, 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 na. Parehas. Oh, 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 oh. Close open, close open, close open, close open. Oh. Yan sa tulong ng Diyos. Amen. Nagagawa ko yan. Praise God. God is good all the time. Inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye.